Good morning! So after one month and ten days, ipapakita ko sa inyo kung gaano na kalaki ang mga gulay na tinatanim ng dalawa kong mother. So I am very excited kasi malapit na ang time na hindi na kami magugutom at hindi na namin kailangan bumili pa ng gulay kasi marami na sila. So let's go! Ipapakita ko sa inyo. Good morning! Paggising ko, paglabas ko ng aming main door, ito talaga yung sasalubong. Yung mga aso na dito na sila tumira sa amin. Apat yan sila. Yan yung pinaka mabait. Si, ah, si, sinong pangalan yan? Yan, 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 yan. Para siyang si Brandy. Para talaga siyang si Brandy Dayon. Yung, yan yung dyan matulog sa aming, yan o yun yung pahiran ng tsinelas. Dyan siya matutulog. And then, syempre, yung mga manok sa kabila. Ayan, mga manok. So, probinsya vibes talaga, day, dito sa aming bagong bahay. Ano yung makikita mo? Naglalaro yung mga aso, yung mga manok dyan ay nag sumasalubong sa'yo. So, diretso ako dito sa aming mga gulay. Kasi nga, ipapakita ko sa inyo kung gaano na ka-successful. O, di ba successful? Yung mga malunggay na pinatanim ko ay talagang, yan o, nag, nagsisibulan na yung mga, yung mga dahon at yes, talagang nabubuhay na sila. And yan yung mga manok naman, sunod ng sunod sa akin. So, yun nga, after one month and ten days, ito na po ang update ko sa aming vegetable garden, kung saan isa yan talaga sa pinaka main goal ko na talagang kailangan naming magtanim ng magtanim kahit anong gulay basta makakain at mapakinabangan namin in the future. So kung makikita ninyo yung mga malunggay dyan, ayan, no? Sumisibol na yung mga sanga at nagsisimula na sila na magiging malunggay leaves. So yan, mga kalabasa yan na tinanim ng dalawa kong mother. And then, grabe yung effort ng dalawa kong mother. Sila lahat ang nagtanim nito. Kasi ako ay talagang hindi naman ako makapapwersa. Oo. So sa akin lang is moral support. Moral support. So yun yung mga tanglad. Mga tanglad na bubuhay na. So ang ipapatanim ko dyan, tanglad.
At saka mga kamote tops yan. Meron akong naipatanim sa kanila na apat na klase ng kamote. So yun, kamote yan dyan. And then, another set of malunggay. Ayan oh. Kung makikita ninyo, almost lahat ng malunggay na sanga na pinatanim ko sa kanila ay nabubuhay. So, ibig sabihin, yung dalawa kong mother ay meron silang green thumb at sanay na sanay silang magtanim sa bukid kasi yun naman talaga ang nakagisnan namin. So, yun yung ating hagdan paakyat. O, di ba? At ang ganda ng sikat ng araw ngayong umagang ito. So, ga- galing dito sa baba, makikita mo yung bahay namin, yung mga aso dyan, ang daming aso. Yan no, yung kailangan ko talagang very important na kailangan may bakod yung aming vegetable garden para safe na safe at very clean yung aming mga gulay if mag-aani na kami at gagamitin na namin as pagkain. So, tingnan nyo mga aso, ang dami niyan. Oo, tapos ang kukulit pa. So, it, dito muna tayo dadaan sa kabila, paakyat. So, yung mga ano yan, mga nasa gilid, mga okra yan, na talagang malaki na. So, pumasok na ako dito sa loob ng bakod. So, so as you can see, yan yung bakod natin. Oo, so ma- ma- mabilis lang nilang ginawa ni Leo, isang araw lahat natapos na yan. And then sa ngayon, ayan po yung makikita natin na talagang lahat ng parte ng aming vegetable garden ay may tanim na. So dito sa bungad, malapit sa gate ng aming vegetable garden, malalaki na ang mga tinatanim dyan na alugbati, di ba? Malalaki na sila, day. Kaya yun ang sinasabi ko na talagang pag may tinanim, may aanihin. So yung mga manok na yan, hindi na talaga sila makapasok sa mismong vegetable garden. <laughs> Kasi nga, as in, wala na silang chance. So ayan po yung ating, yung, ang hindi lang tinanim namin yan, yung uh, patola na yan. Kasi nung dumating kami one month and yung after one month and ten days, malak, uh, dyan na yan. Kaya nilalagyan na lang ng mother ko ng bahay. So yan mga, ito yung first batch ng okra. Malalaki na sila, day. So patuloy tayong pupunta dun sa baba. So yung mga may kahoy dyan na ginawang parang guard, ano yan, guard sa tanim ay mga sumisibol yan na, na mga gulay. So klase-klaseng gulay. So ito naman ay lemongrass at saka yung katabi ng lemongrass ay, ayan, luya yan. Oo, luya po yan. Yan, lemongrass yan. Buhay na buhay na. Tapos, malunggay yan. Tapos lemongrass ulit. Tapos yung sa kabi, ay yung, ayan, ito naman ay okra. Okra ata to.
At saka, um, yan naman dyan ay talong, mga talong yan. Yan ay lettuce. Ah, talong ata, talong, <laughs> hindi. Yan naman ay talong. And then another talong. Yan ay pechay. Pechay ata yan. So ayan, nabubuhay ulit kasi yun, wala pang bakod. Agoy, marami yan pero kinakain ng manok yung dahon. So dito naman another set of okra. Okra yan lahat. O, di ba? Malalaki na ang mga okra. Okra din yan. Okra, okra pa more. Okra, okra na des. So dito is, ayan po, uh, sibuyas dahon. Onion leeks. Onion leeks bang English ng sibuyas dahon? Sibuyas na may dahon. So ayan, another sibuyas na may dahon or green onions na lang. So yan, sili ata yan. Siling labuyo. So yan, meron akong pinatanim dyan na arugula, orog, arugula. Ano ba? Arugula. Tapos lettuce. So ayan, okra yan. So yan yung matatanaw galing dito sa garden. Paikot natin yung camera papunta dun sa baba. At tayo ay magpunta sa baba. So as you can see, ayan mga gabi. Nabubuhay na yung mga gabi. Mabilis lang yan, mabuhay ang mga gabi at mag, mag-produce na yan ng takway. Kung saan yung takway ng gabi ay makakain din yun. Magiging gulay din. So ayan, another malunggay, another gabi. So dito, mga kamuti tops yan. O, di ba? So ayan, ang bilis, ang bilis tumubo na yan. Oh. Yun yung sinasabing tinangkong na kamote. Oo. And meron pa pala akong tangkong na hindi pa sumisibol yung seedlings. So ayan, another, another kamote tops. Oh, di ba? So ganun lang, day. Imagine ninyo pag itong lahat ay talagang, take note, one month and ten days pa lang kami dito. Pero ayan po, namumu, uh, nabubuhay na sila. So how much more siguro pag after ilang buwan, lahat yan ay tutubo of course. So dito naman yung another alugbate. Al- alugbate yan yung mga mahahaba na. Tapos another seedlings. Iwan ko lang ano yung mga seedlings na yan. Yung dalawang mother ko ang nakakaalam niyan. So ayan, ito is alugbati. Alugbati yan siya. And then, yan ay Thai basil or sangig. Yan yung talagang pinakagusto ko. Kasi talagang gusto ko ang sangig, lalong-lalo na pag uh, sa mixed vegetables mo yan i- ihahalo. Talagang magan, uh, yung aroma niya is talagang napakabango.
Okay? So, ayan. O, di ba? So, maraming marami na yung tina- So, another malunggay. Ayan, nabubuhay na. Another set of malunggay. So, ayan. Ayan, dito naman, ito naman, ito yung sa gilid ng bahay namin na maraming malunggay ang pinatanim ko. Lahat yan malunggay nakahilera papunta dun sa pinaka-boundary ng lupa na to. So lahat yan malunggay at lahat sila ay namumung, ah, nagsisibula na ng, ano, ng dahon. So ayan po is kalabo or oregano. Tama ba? Oregano ba ang English ng kalabo, no? So ayan, nabubuhay na sila dahil. Yan, mataba na mataba kasi mataba yung lupa dito. And then, yan lahat. So, yan po. Tingnan ninyo yung mga sumisibol na mga dahon ng malunggay. Ibig sabihin, buhay na buhay sila dahil. So, pasensya na may lumipad dyan na plastic ng Shopee. <laughs> Kukunin ko yan, itatapon. So, ayan. So, ayan. Another oregano or kalabo. And then, another malunggay. O, di ba? And then, papunta dun. Yung may mga gabi din dyan na nabubuhay na. Ang bilis na buhay ng gabi, oh. Yan, ilang ano pa yan. Mga one week, two weeks pa ata. Ayan, oh. Kasi nga, maganda kasi ang lupa dyan. Hanggang dyan, papunta doon. Talagang malunggay yan lahat at uh, double cropping with gabi. So, yan yung view natin, dadagat at merong barko doon. Ayan, barko yan. Barko yan, dai. Okay? So, ayan po. Thank you so much. And ito po yung first ever malunggay na pinatanim ko after one month and ten days naming pagstay dito sa aming bagong bahay. Thank you po. Good luck. Mwah!
Ito yung pinakaunang malunggay na pinatanim ko dito after one month and ten days. So siya yung may pinakamataas na tangkay. O, di ba? So pwede na siyang harvestin. O, di ba? So ganun talaga dito sa hilerang ito ay lahat yan malunggay yung nakaharap sa dagat. O, di ba? So yun yung sinasabi na ma, pay, ma, pag may tinanim, may aanihin. So yun lang muna, and it is one of my biggest dream na talagang magtanim ng magtanim ng mga gulay para hindi na kami bibili ng mga gulay very soon. Thank you so much.